Kalbo! Panot dito sa laro. Baka may panot na naman ditong pupunta sa akin. Tayo natin umano. Kalbo! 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 Si Kalbo nanapak ng itlog. Si Kalbo nanapak ng itlog. Kalbo! Kalbo! Kalbo, masama. Takbo, may unggoy dito, mananapak sa itlog. Takbo! Nalalaka-laka, lolo mo. Ay, ay. Takbo. Ni. Gagi, gagi. Oh, oy. Si Kalbo pa ba ako tatalon? Ay, you have fucking more. Sana ba? Natuloy, di natuloy tayo. Ulitin na lang natin.
Sa'yo, ah! Ay, ba? Dami meron pa yun, 200 sa akin.
Kalbo, masama. Tao. You fucking defeated my fucking again. Posible kasing i-defeat tong kalbo na to eh. Ano ba to? Kalbo, ma. Masamang tao. What that's freak? What that's freak? Oh!
Wala dito sa bahay nila.
No, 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 no. No, no, no. Don't think easy. Please, kailangan natin makapagtalon sa kalbo. Kailangan maglaro muna.
Dami!
Hindi ko kaya. Hindi ko na kaya, gagi. Sino naman kalbo pa yung lalabanin ko? Mga kalbo. Malulutuin natin puting kalbo ngayon, ma. Sige na, lutong kalbo. Uy, kaka. I will fucking pull your fucking intestines. Si Bik Bik namatay.
Ay. Ay. Ay, si Kalbo naman, si Kalbo. Sino man? Ay. Saan tayo? Uy. Bobo dyan, no? Doon tayo, boy. Takbo! Hahabulin pa tayo. Ba't kasi sila dalaw? Paano ba kasi parang didirekta tayo doon? Saan ba tayo pupunta? Kasi deadline dun eh. Paano tayo yun? Kasi ang dadami nila eh. Kalbo eh. Oh, dead end. Ay, ay. Oy. Oy, oy, madaya, madaya. Aray ko, itlog ko, aray ko. Aray ko, aray itlog. Gagi, ang itlog ko. Parang may kumakagat. Paano ba kasi tayo makatalon sa ulo nito? Pang ulit-ulitin. Ba kasi libreng ano dito? Meron ba kasing coins para makapag ano ka? Sa ulo na tuloy ako ng ulo. Sa itlog na. Ayoko na. Ano tayo makapagbalik dun? Kailangan lang kasi natin ano eh. Si Kalbo na naman eh. Free time skip. Tinag! Tara! Let's go, boy. Let's go. Ay, ikaw na lang yung mga... <laughs> Maga, patakbuhin mo siya. Ay, wag na, dead end. Kalbo, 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 kalbo. Ha. Tatalon tayo dito. Hindi mo na ano yung character natin. Kasi baka may ano doon, hagdan. Doon, ano ba yung buhok? Ba yan? No. Di ako. Kasi. Sa mukha ng kalbo. Lang, meron pa kasi.
Silong. Nasilong na ako. Ayoko na, babalik na tayo. Bumalik na nga lang tayo sa ano, safe zone. Umalis kayo, mga kalbo na kayo. Kakalkalin ko utak nyo. Ay, mga kalbo, masamang tao. Kalbo, masamang tao. Nagnakaw ng tao eh. Ano ba kasi yung parang ano? Hindi ko na nga kayang anuhin. Hindi na nga ako pwedeng mag-glitch sa walang kwentang walls. Pa mag-glitch dito, di ba? Ang daya. Gusto ko nga lang pumunta doon. Habulin mo muna yung bacon, ba't ako? Kakakuha ng kalbo. Kalbo, kalbo, kakalbo. Uy!